Hello, what's up mga idol? So ngayon, panibagong araw at panibagong video na naman tayo mga idols, no? So dyan na part mga idol is nag-stencil na tayo dyan. So design nga pala to ng ating client na si Idol Ma'am Yumi. So yon, at syempre shout out sa ating bagong-bagong labas na needle, no? Yung ating Big Waps cartridges na Big Waps X. Grabe, napakastig mga idol. So maraming maraming salamat Big Waps Cartridges at sa Bronze Tattoo Supply at sa Big Waps Tattoo Supply. Maraming maraming salamat. At dyan, nagdidikit na tayo sa ating stencil dyan, no? So syempre, wala pa tayong makina or printer na pang ano sa stencil. So mano-mano tayo nag-stencil dyan mga idol, no? At syempre, shout out din sa mga kasama ni Ma'am Yumi, no? So yun, no? At ito yung needles mga idol, ang Big Waps X, napakatindi mga idol, no? So yung ginamit nating needles dito mga idol is ano 7RL. So yan lang yung ating gagamitin dito. So kung titingnan niyo mga idol, yung ano, yung cartridges is hindi yung nakasanay natin na color orange. So ngayon medyo may pagka-green siya, light green or light blue yata yan. So tinestingan talaga natin mga idol, first time natin to, no? So syempre sa unang ano ko dyan mga idol, medyo matalim talaga siya. So medyo nag-adjust lang ako sa aking machine kasi imbis gumamit ako ng 6.5, so gumamit ako dito ng siguro mga 7 volt yung ginamit ko dito. Kasi parang hindi ano eh, basta parang parang hindi masyadong ano, ang tawag dito. Basta yung needles mga idol, dapat malakas yung ano mo, yung voltage. Oh, kasi yun nga, first time ko pa naman, baka sa susunod magamay ko na siya, no. So yun, dito na part mga idol, syempre lining lang yung ginamit natin dito. At request nga pala ni Ma'am Yumi dito is color red. So medyo syempre hindi ako sanay sa color red na ano ink. Kapag yun ang ginagamit sa power line, medyo mahirap para sa akin kasi sanay ako sa ano eh, sa black, you know. Tapos syempre, at shout out nga pala sa lahat na nagpapa-shout out, no. So hindi ko talaga na ano, kasi madali ang video na naman to mga idol, kasi nga wala tayong client kahapon kaya hindi tayo naka-upload ng panibagong video. So yun, nag-highlights na tayo dyan at natapos na rin mga idol. So total of session dito mga idol, no, 2 hours and a half. So 2 oras at kalahati mga idol. So yan yung ating final result. So power line lang yan mga idol, no. Gamit natin dyan is yung Big Waps X, yung bagong Bigay ng ating sponsor, Big Waps Cartridges, yung Cartridge X. Napakaganda mga idol. So yan, total of 2 hours and a half. So hanggang dito lang tayo at next, abangan nyo ang next video. Yun lang.